Na-spray yan. Kaya pinagawa ko.
Grabe kasiko. Tang magtanghalian kami ngayon, kakain kami tanghalian.
Panibago na yan doon, yung repair yan. Kaya bumigay man, yung kain yung ilalim.
Kati kami ng dalawang native na manok.
Binaba, binaksak yan, binakulan.
Kaya isang kalderong ka, bago isang kanin, dalawang kaldero.
Ay, kuya, kuya.
Laki talaga ng ano, no? Malabay.
Pero yung manok, isang kalderong malaki. You know. Kasi ka, masarap kumain sa tabing dagat.
Parang nakita ko na, oh, ayun, oh.
Yung siko, oh.
Oh, ano nangyari?
Oh, diba?
Ba't marami kang pulbo?
Wala, grabe si G M, oh.
Sari, kaya sariwa talaga yung
Ano pangalan nito? E J? G M.
Hindi, si ano? Hindi yung malaki.
bago yung ano,
Hindi yung malaki.
Ang babae, no?
kanin, dalawang kalderong kanin.
Mahina kumain yan?
Oo.
Di na basta-basta kasi ko, pag tabing dagat ka, papapasok ko sa kain, yung gandang luto. Yan.
Anak ng si Bebe.
Dahil birthday natin ngayon, kasi ko, birthday.
Yung kanina nasalubong mo.
Na, ngayon na yung anniversary natin ng sa Armed Forces, November one.
Inunahan na kita.
Saka twenty, sakto na kami ngayon kasi
Kaya talaga.
Pag-video ko kayo.
ko, sakto kami ng twenty-two years sa service.
Nakita ko yung ano.
Yan.
Alam mo, dati kagawan ko yan, yung asawa
Ano naman yan?
You know?
ni L L.
Hmm? Hmm.
Lambot na rin, te. At,
Sobra.
Atay, hindi maglambot.
ay, atay, bati ko niya yan.
Grabe. Oh,
Atay.
Atay.
prepare to la. Kanin, dalawang kalderong kanin. Grabe, invite to all my friends. Ayan o. Itong simpleng kwan lang, sabay Diyos, tubig. Yan o.
Sabay dagat.
Ay, ang sarap ng papaya. Manamis-namis.
Ayun o, ayun o, di ba? Kasi dumudumlaw eh.
Wala man iba.
Soft drinks, Noy.
Wala ka naman kung iba?
Yan, shout out sa'yo. Yan, si Kasiko An. Ayan o.
Yame.
Lami kaayo. <laughs> Lami na pod. <laughs> Grabe. Lami kaayo. Sabi niya, lami na pod. At ay, dito tayo sa Brooke's Point. You know?
Windmill. Sus, kung alam ko lang.
Brooke's Point Kasiko.
Kachong.
Hindi pala lahat sa taas yan.
Shout out sa inyo.
Malin. Kay Bibi yan.
Ayan.
Bagong, no?
Magkain tayo. Family bonding kasi ko kasi birthday natin ngayon, birthday.
Gusto mo ba?
Dahil birthday natin, siyempre pag birthday, twenty-two years in service. Then, pista pa tayo pa talaga.
Pagkain, busog talaga, di ba?
Kaya, sinauna natin, dalawang manok. Ano? Dalawang manok. Ako, surahan. Surahan talaga, grabe surahan. Super basta.
Mainit.
Ay, lami kaayo.
Bukayo.
Mainit pa rin talaga, oh. Nagkakulo-kulo pa.
Ayan, kasiko, oh.
Lakas na po eh.
Huh?
Ay, dapat nag-video ka.
Diba? Ayan, kasiko.
Ay, i ano mo na, yan eh, i ano mo, yung thumbs light, ano, thumbs, thumbs, ano yun?
Dali talaga.
Time lapse.
Tams life. Ano?
Oh.
Time life.
Ano?
Time lapse.
Time lapse.
Manok. Okay, surahan. Yan.
Siyempre, picture mo tayo.
Ginawa na kaniro no?
Sausawan. Ito ang kanin.
Sabi ni Ron siguro, susunod, magsawa na naman ako kaya sarap ng ulam nila dito.
Ice.
Pero ano pala siya?
Yun!
Ah?
Grabe pa more.
Kapag sama
Yan. Banding-banding lang kami kasi ko sa tabing dagat.
Ah, picture muna. Turn to the left.
Ito yung ihawan namin, oh.
Ako din, ako din.
Ay, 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 ay.
Saka ito kasi ko, oh.
Na-vlog din siya.
Ito, tira mo.
Ako din.
Balahibo pa lang yan, balahibo pa lang yan. Tsaka tinira, tinira ng itak kasi ko talagang di basta itak ito. Talagang malayo pinanggalingan ito. Oh. Oh.
Doon, doon nabili yan.
Hindi, bilindan di ito.
Oh, kaya pala yung maputla ko doon pa rin ang itim
Kaya kwento.
Saan nabili?
ko.
Ito ba oh?
Ah.
Ito yung ano sa mga TikTok na shh, ginaganon-ganon lang yung pati papel, ginaganon eh.
Sabi din sa
Ah.
Sa TikTok. Yung sa, sa papel eh, pati papel, di ba? Ginaganon.
Uh, TikTok yan, TikTok. Burit yan, pay. Yung papel-papel, wala yan.
Ha?
Maburit na yung papel-papel.
Burit lang yan, pero pagdating dito, ngahula nga yan.
Ahon.
<laughs> Burit-burit lang kasi ko yan.
Ayaw. Ito na. Kukunin eh.
Grabe ang ano, grabe ang
Ihawan?
Yung ano, maluluto.
stainless talaga bago talagang mal malaking ihawan kasi ko.
Dito. Picture daw dito banda yan eh. Oh. Ay, picture mo ako dyan sa'yo.
Pang, pang ano yan eh, pang pork chop?
Malaking ihawan. Hindi basta.
Dito banda yan eh.
Okay.
Ay, yan.
Yung kahoy. Hindi.
English yan.
Oh.
Okay. Bira. Bira na. Fire when ready. Di ba? <laughs> Fire when ready yan.
Parang kapairig ah.
<laughs> Ready to the right?
Oo, hindi mo na kasi dyan.
Ready to the right? Unlock pieces, fire when ready.
Oh, dito ah, lahat. Ganyan, yan. Picture mo kami dito ni.
Yeah.
Parang ibot niya na.
Oh, dito, dito. Kaya nga eh. Tay, tay, dito.
Anniversary nga raw nila ate kailan?
Oh.
Ha?
Anniversary man nila pala.
Ah, tingin dito, tingin.
Anniversary namin.
Halina, Bracing.
Oh, picture
Anniversary nga namin eh.
Dito kayo ni.
pala eh. Sige.
Oh, sige na, sige na.
Oh.
Picture yan kayo.
Dali na picture.
Sige na.
Kain na tayo.
Sige.
Dito, dito.
Eh, alauna na.
Ayan, ayan. Oh, picture na, picture na. Iron. Ah, Uncle Shaw, halika na.
Sige.
Ano ba yun?
Ayun na, ayun na. Ah, sige, Ron.
Ah, picture, picture na.
Okay. Isa pa.
Ah, ito pa ron, ito pa ron.
Oh, sige.
Oh, mga ngiti-ngiti dyan.
Sabi niya, hindi nyo rin ako sama sa picture nyo ay.
Okay, okay, okay.
Isa pa, isa pa.
Palit naman kayo na.
Sige.
Pati yung aso, kuhain mo.
Ah, palitan mo rin siya para may remembrance din siya.
Ah.
Grabe, grabe yan da ah.
Mga kapityo.
Halika Ron, para ano, may remembrance ka rin dito sa Brooks. Halika na.
Aday. Ika naman, Day.
Hmm?
Sumama ka na, be. Sana kayo, kasama, nakasama ba kayo?
Kami naman talaga.
Dito kayo atras-atras, oh.
Oo.
Kita yan.
Diba?
Teo, Teo, Teo.
Dito, dito.
Kasama, kasama.
Ah, sige, ayos.
Sige,
Diba ka Bakit?
Ini, one, two, three. One, two, three. One. Sama ko yung pagkain.
Okay.
Kasama sila lolo mo?
Oh, kita. Ayan, one, two, three.
Okay.
Oh, sa akin pa, sa akin pa.
Hindi, mayroon pa pala. Ano ba yan?
Video yan eh.
Dito, dito mo lang pindutin sa baba.
Ah.
Oh, wag mo na yung...
Bilisan mo rin pa, naubos na yung oras ka Thank you.
Oh, kasi ko, kasi ko.
Pag-alis na sana ako eh.
Ah, one, two, three. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Okay.
One, two, three.
Huwag ka magsama maligo talaga mamaya.
Okay nga Rod.
Hindi na.
Pamanga na kayo.
Ni, Pang, dasalan mo muna.
Ay, ako mag-deliver pa.
Sige na.
Yan na,
Eh, halika na.
Yan, ito.
Deliver pa.
Patriots, oh.
na, sandok na, sandok na.
Ni, di pa dinasalan.
Banate.
Anak,
Pray mo na ito, pray.
Okay, okay, okay.
pray muna na ako. O, Kuya Dante, pag-pray ka na.
Yan na, yan na. Yan na. Ah, sige na, sige na.
Hmm?
Sige na.
Ikaw na yan eh.
Ikaw ang may-ari. Sige na, pay, pray mo na, pay.
Ganun, ganun na. Yan na. Ayan ang bibidyo ko na.
Sige na.
Ayan na.
Sige na, hindi ko na ka.
Ay, anak ng kaging
Sige na, sige na. Pero
Mama. Ikaw na!
uh, pati pag-pray lang eh.
Ay! Pati ba free? Sa amin po sa aming araw na araw. Bigyan mo po sa araw ng bahay. Bigyan po sa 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 bahay. Sa huwag sa sa pagkakaya. Sa aming lahat ng aming ginagawa. In Jesus' name we pray. Amen. Oo, oh, diba?
Amen.
Ha?
Para tapos na agad.
Okay.
Oo.
Yan.
Sabi.
Okay, kasi go.
Kuya, ano ba yan?
Go, go, go na.
Sige, sige, banat, banatin.
Left to the left.
Yeah, ready to the right.
Ang bagal kasi ni Bryce.
Mira na, kasi go.
Ganyan, no.
Eh, grabe na.
Oh. Ate.
Pagbaga na kasi ko, pagbaga na. Talagang tirahin na.
Be, come on!
Ano pa na para kung ko lagay yung walang
Ay, di si Lolo muna eh. Sayang. Tay.
Lag lagay mo muna si Lolo, kan.
Nakuha ko pala ito kanina.
marunong hindi mo magkita.
Yan.
Dandahan lang ako. Oh, puno pa nga kayo.
Oh.
May uli pa natira.
Wala lang yan. Yung sabihin mo kung walang walang taga-ihip yan.
Ayun, happy twenty twenty-two years anniversary mga kapatriots.
Ano na ako natin, maghapon tayo pa dyan.
Ayan, shout out sa inyo mga kapatriots.
Banlod ang manok dyan.
Happy sa mga nag-retire.
Sino ko sa tatay sa Rama?
Happy sa inyo, sa mga hindi pa.
Susiyo na, susan ako.
Happy anniversary mga kapatriots.
Diyan, diyan ka na nga eh.
Yung may sausawan. Banat sa isda.
Saan ba tayo kayo pa rin nagagawa doon?
Sa may libis.
Ah, sa libis.
Libis. Yung kala namin, no? Galing pang kanyan, Puerto Princesa.
Lata lang di ba yan? Lata?
O lata. Kaya magaya, hindi yung kasi nandyan man nakita mo. Magbili ka lang ng gano'n, no?
Oo, oh, ito lang ah.
Oh. Yung paano, di ba marami sa palengke man dyan? Di ba? Ay, marunong ka na magsiminto. Ito.
Kaya niya.
Sir, halika na.
Eh, ikaw mo yung one to?
Happy twenty-two anniversary Class eighty-one.
May sander ka rin ng kuwan.
Mga batch, ingat-ingat.
Grabe. Grabe.
Batch sa inyo.
Pagbaga na. Biyahe mo na lang. Bili, ayan lang ang panabilin mo. Kasi kayo hawakan mo na yan. Kasi pag oras na kuwan, ayos na.
Oo ah. Doon malingi ka sa loob. Halika.
Ayan, kasi ko, dito kami tabing dagat ngayon.
Kain na, uncle.
Ano?
Oo, oo.
Tabing dagat ng Brooke's Point.
Ito lang pala ito.
Ayan. Kaya sarap kumain kasi ko. Kumain sa tabing, bro, tabing dagat.
Ate, ay kuya, kain na.
Ayan o. Ayan. Shout out sa inyo ha. Sa mundo. Thank you. Thank you kasi ko. Eh, tayo ng bibira. Kaya, bira na natin.
Dali ka na, te.
Shout out tayo sa inyo. Paki-share lang ito at like. Don't forget subscribe my channel, Fred Toms T V kasi vlog.
De, come on, de.
Thank you. Bang magandang buhay sa inyong lahat.
Isda, oh, isda. Magsabaw kayo.